Hello po everyone, nandito po tayo ngayon sa Toyota Dasmariñas, Cavite. Magpapaayos po tayo ng ating sasakyan at may gasgas sa bandang kanan. At ito po ay covered pa ng insurance. At ngayon po ay nandito na tayo sa kasa nila para magawa. Pero siyempre bago tayo pumunta dito, meron tayong uh, ginawang uh, proseso katulad ng pag-estimate at uh, pagpasa uh, ng mga requirements. Mamaya po guys, papakita ko sa inyo kung anong mga requirements na kailangan. Yan, ito po yung tama ng ating sasakyan. Sumabit. Ito nga, natanggap na ng gwardiya yung ating sasakyan. Nandito na tayo sa kasa. Ito yung tama, oh. At ito pa. Bali, ito pangalawa, pangatlo, at pang-apat. Pag naayos to, pogi na naman. Kaso mga idol, wala pa yata dito yung mag-assist sa atin. Napaaga tayo. Ang problema, may pasok pa ako sa trabaho. Makati pa naman. Mukhang uh, hindi ko muna ipapaayos to. Malilate ako sa trabaho. Ayos! Nandito na po yung ating uh, mag-assist sa atin. Kaya tutuloy natin ang ating pagpapagawa uh, ng ating sasakyan. At ito nga, nakuha ng ating uh, pinapareceive. Iwan ko lang daw at uh, ako'y kukontakin nila. Iwan ko po muna ang sasakyan. Sana mabilis magawa. Ilang araw po kaya magawa yung mga gasgas. Sana saglit lang. Pero sa ngayon, magkukumit po muna tayo papunta sa trabaho. Pero sabi naman po na nag-assist sa akin, mabilis naman daw po magawa yun kasi mababa lang yung tama. Mga nasa one week lang daw. Tingnan po natin kung ganun nga po ang aabutin ng paggawa dun sa gasgas ng aking sasakyan. Sa ngayon, wala munang ride. Work po muna ako.
Sa wakas mga idol, ito na nga. Tapos na po magawa ang Toyota Avanza. Dinala ko po ang sasakyan ko nung nakaraang Miyerkules, September three. At uh, tinext po ako ng Toyota Dasma ng Lunes, September eight na gawa na po yung aking sasakyan. Inabot lang po ng limang araw. Mabilis lang. Nagawa po agad nila yung gasgas sa bandang kanan ng aking sasakyan. Kaso di ko naman po makuha ng Lunes kasi may trabaho po ako. Pero ngayon, September eleven, Huwebes po ngayon. Wala pong pasok sa trabaho kaya kukunin na po natin. Tara!
Ito na tayo mga idol sa Toyota Dasma.
At ito nga po mga idol, matapos nating mapirmahan ang release paper at mabayaran sa cashier. Ito, i-check po muna natin kung okay ang pagkagawa. Yun no, nawala. Ang ganda ng pagkagawa talaga. Yun pa oh. At yan pa. Pantay na pantay. Bagong bago uli. Walang tama. Poging-pogi na uli si Avanza. Ayos. Kaya kahit anong dubling ingat natin, ganun talaga eh. Nagasgasan.
Ito na mga idol, gawa na po yung ating uh, sasakyan. Bagong-bago na uli.
Ayos. Sa isang linggong paghihintay natin, sulit. Ang ganda ng paggagawa. Parang uh, hindi man lang nagasgasan. Pero siyempre sa ngayon po, talagang uh, doble ingat ang kailangan gawin para di uli magasgasan. Kasi ang hirap pag nagasgas. Talagang uh, maghihintay ka ng mga ilang araw bago mailabas sa kasa. Pero yun nga po ang kagandahan, talagang pulido ang gawa dito sa kasa. Parang di mo makita na mayroong gasgas. Kaya drive tayo uli mga idol. Sarap na naman. Ayos.
At ito na nga po mga idol. Ang saya-saya ko po ngayon at nailabas na si Toyota Avanza ng parang bago uli. Ngayon ito na po yung mga requirements pag nagpapaayos pa tayo pag covered ng insurance.
Ang pinakauna po ay ang kailangan meron po tayong affidavit na self-damage. Pag tayo po ang uh, nagkaroon ng um, disgrasya. Pero pag uh, iba po ang nakadisgrasya sa ating sasakyan, siyempre kailangan po may police report yun eh. May third party. Pero ito po, kasi ako yung nakagasgas sa poste, nagkaroon ng damage. Ang hiningi lang po sa akin ay ang affidavit, self-damage. So, ang binayad ko po doon ay five hundred. Tapos pagdating po doon sa Toyota, pinapunta po ako sa estimate. Then, hiningan po ako ng valid I D. Ang binigay po ay ang driver license. Pero pwede naman po kahit anong government I D. At yung Xerox copy po ng insurance. At uh, titingnan po nila kung ano yung ipapagawa mo, ano yung uh, may um, damage na kailangan ayusin. Tapos pipicturean po nila. Tapos yun na po, dadalhin na sa mag-ayos at uh, maghihintay po ng ilang araw. Depende po sa damage ng sasakyan. Siyempre kung grabe yung damage, matatagalan. Pero ito po yung sa akin, may gasgas pero may isa ring tama na medyo malalim. Inabot lang po ng five days, napakadali lang. Tapos ang estimate niya ay nasa twenty-one thousand pesos. Pero gawa po ng dahil covered ng insurance, ang binayad ko lang po ay three thousand pesos. So napakamura. Kaya yun lang po mga idol, sana po nakatulong po itong vlog ko sa inyo sa mga may sasakyan po dyan na covered pa ng insurance. Yun lang po ang gagawin nyo. At kailangan safe po tayo sa ating mga ride palagi.